Awit apatnapu't anim. Ang Diyos ay ating kanlungan at kalakasan, handang sumaklolo sa panahon ng kaguluhan. Sa mundo natin ngayon, marami tayong nakikitang kaguluhan. Sa T V, puro masamang balita. Sa social media, puro hindi magagandang pangyayari. Minsan pati sa sarili nating buhay, parang puro problema ang dumarating. May sakit sa pamilya, may problema sa trabaho, may mga bagay na hindi natin maintindihan kung bakit nangyayari. Tingnan natin ng mabuti kung ano ang sinasabi ng Diyos. Una, siya raw ay ating kanlungan. Alam mo ba ang kanlungan? Ito yung lugar na pwede nating takbuhan kapag may bagyo. Lugar na safe tayo. Lugar na walang makakasakit sa atin. Parang bahay na laging bukas ang pinto para sa atin. Pangalawa, siya raw ay ating kalakasan. Sa madaling salita, kapag pagod na pagod ka na, siya ang magbibigay sa'yo ng lakas. Kapag pakiramdam mo, hindi mo na kaya, siya ang tutulong sa'yo para magpatuloy. Hindi niya sinasabi na hindi ka mapapagod. Ang pangako niya, bibigyan ka niya ng lakas kapag mahina ka na. Pangatlo, siya raw ay handang saklolo sa panahon ng kaguluhan. Pansinin mo yung salitang handa. Hindi mo na kailangang maghintay. Hindi mo na kailangang magmakaawa. Handa na siyang tumulong. Sa tuwing may problema, nasa tabi mo lang siya. Sa mundo ngayon, marami tayong nakikitang naghahanap ng kanlungan. May mga taong tumatakbo sa alak para makalimot. May iba na nalululong sa sugal para iwasan ang problema. May mga taong nagkukulong na lang sa kwarto kasi hindi nila alam kung saan sila pupunta. Pero tayo, may lugar na pwedeng takbuhan. May Diyos na handang sumaklolo. May Panginoon na naghihintay lang na lumapit tayo sa Kanya. Hindi natin kailangang magbuhat mag-isa ng ating mga problema. Hindi natin kailangang magpanggap na kaya nating mag-isa. May Diyos na handang sumalo ng ating mga luha. May Diyos na handang magdala ng ating mga problema. Mga kapatid, sama-sama tayong lumapit sa ating mapagmahal na Ama. Amang Diyos, salamat po sa magandang pangako mong ito. Salamat at pwede kaming tumakbo sa iyo. Salamat at hindi mo kami pinababayaan kapag may problema. Panginoon, marami po sa amin ngayon ang may mabibigat na problema. May iba na hindi na alam kung saan lalapit. May mga kapatid nating umiiyak dahil sa hirap ng buhay. May mga kapatid na pagod na pagod na sa dami ng pinagdadaanan. Ama, ipaalala mo po sa amin na ikaw ang aming kanlungan. Sa tuwing may bagong problema, tulungan mo kaming tumakbo agad sa iyo.
Sa tuwing may bagong kaguluhan, ipaalala mo sa amin na ikaw ay malapit lang. Panginoong Hesus, salamat po at hindi mo kami iniwan mag-isa sa aming mga laban. Salamat at kahit gaano kalaki ang problema, mas malaki pa rin ang iyong kapangyarihan. Salamat at kahit gaano karami ang aming iniiyak, mas marami pa rin ang iyong pagpapala. Banal na Espiritu, tulungan mo po kaming magtiwala. Kapag natutukso kaming maghanap ng ibang kanlungan, ipaalala mo sa amin na ang Diyos lang ang totoong mapagkakatiwalaan. Kapag gusto naming tumakbo sa maling lugar, ibalik mo kami sa tamang daan. Ama, dalangin po namin na bawat isa sa amin ay maranasan ang iyong presensya ngayon. Yakapin mo po ang may mga pusong sugatan. Alalayan mo po ang mga nanghihinang kaluluwa. Pagalingin mo po ang mga nasaktan. Palakasin mo po ang mga pagod. Panginoon, salamat po sa pangako mong hindi mo kami iiwan. Salamat po, at kahit gaano kalala ang bagyo sa buhay namin, ikaw ay mananatiling matatag na kanlungan. Salamat po, at kahit gaano kami kahina, ang iyong kalakasan ay hindi nagbabago. Sa pangalan ni Hesukristo, aming dalangin. Amen. Kung ang panalangin ito ay nakaantig sa iyong puso, mag-iwan ka ng amen sa comments. Kung gusto mong ipagdasal ang problemang kinakaharap mo ngayon, itype mo lang sa comment section. Tandaan mo, kapatid, hindi ka nag-iisa sa iyong mga laban. May Diyos na handang maging kanlungan mo at kalakasan. Kung minsan pakiramdam mo, walang nakakaintindi sa mga problema mo, magdasal ka. Kung minsan natatakot ka sa mga nangyayari sa buhay mo, tumakbo ka sa Diyos. Kung minsan nanghihina ka na at pagod na pagod ka na, lumapit ka sa Kanya. Hindi ka niya tatanggihan, hindi ka niya pababayaan, hindi ka niya iiwan mag-isa. Tandaan mo ang pangako niya, siya ang ating kanlungan at kalakasan, handang saklolo sa panahon ng kaguluhan. Wala nang mas maganda pang pangako kaysa dito. Wala nang mas matibay pang kasiguruhan kaysa sa salita ng Diyos.